Sa buhay ng isang tao, hindi mawawala ang mga pagsubok na nagdudulot ng matinding stress. Maaaring ito ay nagmumula sa trabaho, eskwela, pamilya o personal na mga problema. Ngunit sa bawat pagsubok na ating pinagdadaanan, mahalagang matutuhan nating harapin ito ng may tamang kasanayan at pag-unawa.
Tama ka dyan, Pro P. Kaya ngayong Stress Awareness Month, para bigyan tayo ng libreng telemed kung paano nga ba tamang pag-handle ng mga stressful na sitwasyon, ay makakapanayam po natin si Dr. Drola Sanchez. Good morning at welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas, Doc Drola.
Yes, magandang umaga po at magandang umaga rin po sa mga nanonood at nakikinig sa Rise and Shine Pilipinas.
Alright, Doc Lala, this is Fifi together with Rod. We wanna know po, ano po ba yung layunin ng Stress Awareness Month at bakit po ba ito mahalaga?
Hi, Fifi and Rod. So, ang April kasi is considered as ano, no, Stress Awareness Month kasi para po magkaroon tayo ng atensyon doon sa mga negative na impact ng stress sa ating buhay sapagkat ang managing of stress ay napaka-essential po ngayon for a healthy lifestyle.
Dok, kaugnay nga, no, paano ba natin malalaman kung ang isang tao o kakilala natin o tayo mismo ay stress na? Ano pa bang dapat o ano ba yung dapat tingnan o karaniwang sintomas na we are stressed na po?
Yan, so karamihang sintomas sa mga stress, ito yung parang laging masakit yung ulo, tapos minsan sumasakit yung batok, o kaya laging masakit yung katawan, tapos parang nahihirapan ka nang mag-concentrate dun sa ginagawa mo, nagiging makakalimutin ka, mabilis kang magalit, tapos minsan pinapawisan yung mga kamay or yung kilikili ninyo, tapos parang lagi kayong pagod, parang lagi kayong may sakit, and minsan po nagkakaroon ng constipation or chest pain, and some of our patients po nagkakaroon po ng low libido.
Alright, Doc, I remember we had this interview way back in 2017 pa about stress management. You mentioned there are two kinds of stress. We have the good stress and the bad stress. So, syempre, on both stresses po, eh, may mga kadalasang sanhi kung bakit natin nararamdaman ito. So, we wanna know, Doc, kung ano tong dalawang stress na ito and why do we acquire these kinds of stress?
So ano, Fifi, no, meron nga tayo isang good at saka bad stress, no. Ang brain kasi natin, ano, kaya niyang i-sense pag meron tayong stress or meron tayong danger na kinakaharap. Let's say, kakagatin tayo ng aso or meron tayong hindi matapos na deadline na kailangan gawin. So meron tayong physiologic response, yung ginatawag na fight and flight and freeze. So yun ang nangyayari sa ating katawan. So yung ating body is parang nag-a-adapt doon sa stress na ginagawa ng ating katawan. Pero minsan, pag hindi natin kinakaya, ito na yung medyo hindi magandang klase, yung bad stress.
Ayun.
Doc, this is ano, no, magandang topic na nabibigyan ng highlight because of the mental health and all. Pero Alam mo, parte na naman ng buhay natin, Prof P, na magkaroon ng mga problema, struggles in life.
Mhm.
So, paano natin, Doc, maiiwasan, at least ma-mitigate yung effect ng pagkakaroon po ng stress?
So para maiwasan natin yung stress, no, kailangan kasi nating i-train yung body and mind natin para maging kalma, no? By doing little activities like deep breathing, yung mga guided meditation, or yung nag-e-exercise ka po, tapos yung pagkain nyo dapat healthy. Dapat pati po yung minamanage na rin natin yung social media time natin, no? Kasi karamihan sa atin, parang nakakalimutan na natin, no? Basa tayo ng basa or nood tayo ng nood ng social media, nauubos na yung oras natin doon, hindi natin alam na nasa-stress na rin tayo. And pinakamahalaga is to connect with others din po.
Ayun. Siyempre, Doc Lala, may mga ilan tayong mga exercises na ginagawa on our own kapag nasa bahay o kaya saglit sa isang parte sa iyong opisina. So, ano naman po ang mga effective exercise na maaaring gawin para mag-de-stress?
So yung sinabi ko po doon sa parang may TikTok video ko na ginawa na parang pag-manage ng stress is yun po, deep breathing exercises and pwede niyo pong igalaw-galaw yung inyong mga kamay, ganyan po.
Okey.
Igalaw-galaw natin yung mga kamay, then exercise din po and stretching. Nakakatulong din po yun, ano, yung parang jiggly na parang kailangan natin makontrol yung nervous system natin. So by doing little exercises lang po like walking din or maybe running or yun pong simpleng mind exercise lang ng parang magka-count tayo ng 1 to 10 and then hihinga tayo ng malalim.
Ayun.
Doc, no, at ngayong Stress Awareness Month, ano po kaya yung pwede nating maiwang mensahe sa lahat ng viewers natin na sa ngayon ay nakakaranas ng stress o kung paano nila malalampasan ito?
Ngayon pong Stress Awareness Month, ano, maipapayo ko lang is, kailangan i-train po natin yung ating katawan na kumalma in times of stress. Either good or bad stress pa ito. So by doing little activities, yan, mag-exercise, mag-meditate, kumain ng sapat, matulog po, umiwas ng matagal sa social media, and try po na makipag-usap sa inyong mga kaibigan or connect po with others.
Alright, on that note, thank you very much po sa pagbibigay sa amin ng mahalagang impormasyon patungkol sa kung paano nga ba ang tamang pag-manage ng stress, Doktora Droles Sanchez. Again, thank you so much, Doc Lala.
Thank you. Bye-bye.